Yung water purifier. Three stages advanced multifunctional water purifier. Ayan, ito siya. Ito yung first stage, second, and third. Nilagay ko na siya kanina pagdating. Pang ikot dito. Ito yata. Pero hindi ko pa siya na-try. Si Daddy na lang. Free siyang isang filter. Ayan. Ito. Ito. Yan yung mga free niya. Ito, ginagamit siya pag walang thread yung, yung gripo nyo. Ito yung nasa set. Kasama siya. Ayan, kasama. Option one, kapag walang thread yung gripo nyo, yung ganito, ah, ito yung gagamitin nyo. Ayan, isushoot nyo lang to. Ayusin natin. Ayan, ganyan lang. Ito yung option one, kapag walang thread yung gripo nyo. Tapos, luluwagan nyo to, may tornilyo dito. Ayan. Tapos, pag lumuwag na tong stainless na to, ayan, isushoot nyo yan. Ganyan. Option one. Kapag walang thread yung gripo nyo. Kapag may thread, ito lang, pwede na. Ilalagay nyo lang tong white na to dito. Ayan sa taas. Yan, may thread kasi siya. Ayan, diretso na siya. Mas malinis siya tingnan. Ayan, ganyan lang. Tapos, ano na, okay na siya. Installed na. Tingnan natin. Ayan. Punasan din natin. Tingnan natin kung gaano siya kalinaw din. Ayan na. Ayan yung, ito yung direkta sa gripo, yung tubig. Okay, kita nyo? Try natin yung sa filter. Ayan. Okay. Oh. Mas ano siya, mas malinaw talaga, oh. Iba yung kulay. Diba? Amazing. Ayan. Yung first stage niya, ito yung may free na filter. Ito yung free niya. Ayan, para sa first stage. Kasi dyan talaga, kasi dyan talaga yung dumi unang masasala. Kaya ito yung pinadala nila ng filter. Second stage ito. May mga ano siya. Dadaan ng bato-bato. Tapos ito, final. Okay. Ang galing. Ilalagay ko siya sa yellow basket. Order na din kayo. Bongga.